Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty ng Setyembre, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng San Miguel, Gabriel at Rafael, mga Arkanghel. Kamusta? Si San Miguel Arkanghel ay isa sa mga kilalang at pinakadinadakilang arkanghel sa tradisyong Kristiyano. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang sino ang katulad ng Diyos, Um, na nagpapakita ng kanyang papel bilang isang makalangit na mandirigma at tagapagbalita ng Diyos. Itinuturing siyang pinuno ng mga hukbo ng langit at madalas siyang inilalarawan na nakikipaglaban sa mga puwersa ng kasamaan. Isa sa mga tanyag na pagbanggit kay San Miguel ay matatagpuan sa Aklat ng Pahayag, kung saan pinamunuan niya ang labanan laban kay Satanas at sa mga rebeldeng anghel, itinapon sila mula sa langit. Sa aklat ni Daniel, si Miguel ay binanggit din bilang tagapagtanggol ng Israel at ng mga matuwid. Sa tradisyong Kristiyano, si San Miguel ay dinadakila bilang tagapagtanggol ng simbahan at tagapagsanggalang ng mga kaluluwa laban sa mga pag-atake ng demonyo. Itinuturing siyang huwaran ng tapang, katapatan sa Diyos, at debosyon sa espiritual na labanan. Ang Arkanghel Gabriel ay isang mahalagang figura sa mga tradisyong Hudyo, Kristiyano, at Muslim. Iyang kanyang pangalan ay nangangahulugang lakas ng Diyos sa Hebreo, na nagpapakita ng kanyang papel bilang makapangyarihang mensahero ng Diyos. Si Gabriel ay kadalasang inuugnay sa banal na komunikasyon at sa paghahayag ng kalooban ng Diyos. Sa tradisyong Kristiyano, ang Arkanghel Gabriel ay kilala sa pag-anunsyo ng kapanganakan ni Jesus sa Birheng Maria. Lumitaw siya kay Maria at sinabi, "Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasa iyo." Dito naganap ang anunsyo ng kapanganakan ni Jesus, na kilala bilang Anunsyasyon. Lumilitaw din si Gabriel sa iba pang mga kwentong biblikal, tulad ng pag-anunsyo ng kapanganakan ni San Juan Bautista kay Zacarias, ang kanyang ama. Si San Rafael ay isa rin sa mga arkanghel na binabanggit sa tradisyong Kristiyano. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang Diyos ang nagpapagaling sa Hebreo, na nagpapakita ng kanyang papel bilang anghel ng pagpapagaling. Siya ay may mahalagang papel sa aklat ni Tobit sa Lumang Tipan. Sa aklat ni Tobit, ipinadala si Rafael ng Diyos upang samahan si Tobit. Sa paglalakbay na ito, tinulungan ni Rafael si Tobit sa pagpapagaling ng kanyang pagkabulag at sa pagsuporta sa kanyang kasal kay Sara. Si San Rafael ay kadalasang dinadalangin ng mga nag-iisa upang humingi ng tulong sa paghahanap ng kanilang katuwang sa buhay. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, iligtas mo kami sa panganib. Maging aming sandigan laban sa kasamaan at panlilinlang ng demonyo.
Isinasamo namin na puksain nawa siya ng Diyos. O prinsipe ng mga hukbo sa kalangitan, sa kapangyarihan ng Diyos, itapon sa impyerno si Satanas at ang lahat ng masasamang espiritu na umaaligid sa mundo at nagtatangkang ipahamak ang mga kaluluwa. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.